Yan mga amigo. Ah, uwi na kami. Sumibay kanina alas diyes at uh, alas dose na oh. Hindi talaga kumain ng, hindi na kumain na ulit. Ito lang ang bluefin na huli namin. At uh, isa kami ni Oliver Fishing Vlog. Yan yung buyaw. Dahil hapon na ay uwi na tayo sa Mother boat at kakain na rin tayo. Ito lang huli natin migo, lahat. Yan lang migo. Yan lang migo ang nakayanan natin hulihin. Yan. Mga maliliit at saka ano. Mga walong kilong ano, mga yellowfin, tsaka isang bluefin. Yun lang ang ating ano ngayon. Ating uh, tawag nito yung uh, fruit of labor, no. Uh, simula kaninang alas tres pag-alis natin ay ito lang ang ating ano, nahuli. Sapat naman ito mga amigo, magka-party-party naman tayo nito. Pero sa gutom hindi sapat. <laughs> Alright. Yan. Yo! Gandang hapon mga amigo. Time check alas alauna alauna eighteen ang oras ngayon. Mula doon sa dinayo natin kanina ay nandito na tayo sa Mother boat mga amigo. Ayan yung Mother boat oh. We are now approaching approaching si Oliver Fishing Vlog. Si Oliver pala mga amigo, dalawa ang huli niya na bluefin. Kaya pala siya nagpaanod kanina. Akala ko hinintay niya ako pauwi. Yung pala nagbirada pala siya. Bali dalawa pa lang dala niyang bluefin tuna. Bluefin tuna. <laughs> Yan. Itong huli natin amigo ay papatimbang natin yung mga yellowfin. At saka yung bluefin ay siyempre yiluhan. Alright. Nandito na tayo sa nandito na tayo sa Mother boat mga amigo. Alauna ang oras nga ngayon at uh, gutom na. Kaya naman ay kakain tayo. Kakain tayo ng kanin. <laughs> Hindi rin siguro kumain dito mga amigo dahil ano, ah, uh, yung mga service boat nasa taas. Ah, uh, maaaring hindi kumain kanina siguro. Dahil kung kain kanina, ah, nandyan sa baba lahat yan. So, doon sa ano, sa kabilang buya, mahina din kain, no? Ah, grabe. Ilang oras namin nilatak, mga alas siyete, alas otso, alas nuwebe, alas diyes, alas onse, alas dose, alauna. Anim na oras namin nilatak mga amigo. Ito lang huli namin tatlo. Tatlong pirasong ano, bluefin. Saka yung mga yellowfin. Alright. Meron naman tayong blessing. Ah, sapat na to ngayong araw mga sapat na to ngayong araw mga amigo. Kaya thank you Lord sa blessing natin tanggap. Kung ilang kilo itong huli natin ay update tayo sa Mother boat mga amigo. Tara.
Here we go again. Akyat na tayo mga amigo, akyat. Kailangan natin umakyat para mailagay sa bodega ang ating mga huli. Yan, nakasa-, nakatali lang yung mga service boat. Ba, maluya ang taga-mother amigo, maluya. Pagod yata, pagod. Pagod kakabira. Akyat tayo. Natin unahan. Katali ang mga service boat. Mga service boat boat, nakatali. Justin Brownlee. Uy, suka ni. Ah, Draco, Draco. Oh, Brown. Ha? Uplok. Pati Brown. Bantay Brown. So, so, so. Oh my God. Ah! Ah, kalakas. Ah! <laughs> Mga okay yata Brown ah. Right, nandito na tayo sa ating mother boat boat. Lagyan natin sa bodega amigo ng ano, ng isda. Lah, patay, di na kaya. Patay. Diyan na bay. Dinamihan kasi ni Oliver ay. Mm. Mm.
Mm.
Ang lupin pa na hulo mo eh.
Ha?
Ang lupin.
Isa lang. Grabe ka naman.
Sino ba? Eh!
Eh, eh. Patay bro, mainit. Mainit bro, no? Mainit. Pag mainit, may solusyon dyan. Di ba? Sira kasi ang contest ay pag mainit. Kahit ikaw, ano eh. Yan, ito lang yung blessing natin, amigo. Apat. Plus lima. Ay, lima pala. Tama bro. Ah, bahala mahulog ka bro, basta di lang eh.
Ah, oo. Laway ko. Ngayon, lubog na.
Ah, hindi mo kaya yan. Timbang na tayo sa ating yellowfin na huli. Oh my goodness. Wala, init man na da. Ba't nilagay dyan init? Sira ang beauty. Pastilan. Dapat basa mo na.
Sa bato yo, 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 yo. May, may, mainit.
Kaya, ay ulo lang naman oh.
Okay, buksan. Buksan ang budiga. Uy, ito panay tanda day.
Punta doon.
Di ka Oliver man eh.
Ay, kalau itu ka?
Oh.
Ha?
Oh. Oliver dalawa.
Ang dami ulo dyan.
Ah. Lah, kainit. Wala ni kaon rio.
Ha?
Wala ni kaon ri.
Taon?
Wala ni kaon ri.
Taon nung kaya, balik kuha na kung mo daw ako dagan, dagan sa kung ng baka kaya eh.
Ini buntag ay buntag.
Bustag, balik ko ano, napay mga buto.
Tayo pala yung
Ah, mga balik ko. Hindi, tubig ka. Ah. Oh? Tama doon ko.
Tali wer. Morning palangri kanino. Nah, ngarot ang palangri ba?
mga big eye.
Lah.
Yan mga gagmayo, ikuan sa dulo. Dami ng tubig, tama lang.
Mga larot.
Tama lang po, tubig, tama lang.
Uli Oliver sa palangri kanino.
Mga larot, migo. Yung palangre natin.
Hmm.
Balik mo ito.
Ha?
Ah, agiyon na mo ito. Iya ba unya? O di, di na di lang oh.
Ada na say.
Ha?
Dus apa?
Hapon na sa anong minuto.
Brown. Ano brown? Ano na bula ni. Timbang na ber.
Tama na diri, tama dito. Tama dito.
Karaw.
Karaw. Big ay.
Bigay yan. Eh, mga bigay ito. Limang piraso yan ito. Eh, apat pala. Isang karaw yun.
Sige. Karaw.
Sige, go
Lima.
Lima. Bira ni. Ip, iyan na.
Lima.
Lima ang karaw.
Karaw.
Ito, pa ang block mo ito.
Ka Oliver.
Dua. Lima karaw.
Mm, Leo. Mm.
Sa tanda ba yung mga pinuwer?
Ah. Unsi ang bigay.
Trisi.
Unsi.
Unse, big eye.
Wala, nasamahan ang ganang bigay ni mga dos.
Dos pa yung big eye, ber.
Uh. Lima. Tulingan.
Lima tulingan. Kini. Dilawan. Ah, big eye na tanan. Tulong mga big eye. Ay.
Ay, dagko man yung gawan.
Bigay nga yan. Dilawan mo niya, isa.
Tara Leo. Dilawan. Big eye man suri.
Bigay yan.
Big eye ni. Ah, big, big eye na tanan ay.
Bigay yan. Eh, dilawan yun.
Kini big eye po ni.
Ay, duha. Bigay.
Lama na.
Dilawan.
Dilawan pala yan, ber. Tatlo dilawan.
Ilawan ano, kung natin.
Kini. Big eye man ni.
Ay, bigay.
Guys.
Huwag tubig mo buwata.
Anim.
Huwag tubig mo buwata
Meron. Anim.
Anim.
Dilawan.
Big eye.
Wala kay ang dugo, ang dugo sa kuan ay bluefin.
Lima big eye. Ah, naka-onsi din tayo, migo, onsi.
Ito.
<laughs> Pambihira oh.
Sana all.
Ikaw pala, Loy, barilis mga hinuli mo kanina, Loy. Wala ka?
Yun lang, puro bigay lang.
Oh, ya, yan mo, puro big eye.
Tongding sa Kawi Bariles.
Si?
Tama sila dira na ito eh. Arriba.
Ito.
Ay, mama, panira kon burloy.
Ah, grabe bro, Loy. Kapalit na kag short na, Loy.
Ha?
Yan, amigo, wala. Hindi siya nag-short, oh.
Wala na siya tayo. Sa packet ang gusto ko.
Sikipakit ang gusto niya.
Sarap. Lahat na siya maraming bulsa.
<laughs>
Ako yan, oh.
Griffin. Kaya ko, bago sa'yo.
Sila Loy.
Walo ang bulsa niyan, walo.
Sila Loy. Meron naman tayong usapan ay.
Ay, makadali ka pa bigo mamaya.
Ah, sige.
sixty kilos.
Ha? Buloy.
Oo.
Ito, ya ya buloy.
Ay, puro din sa mother.
Ah. Uh, Kabot tayo isang daan mong isa Loy.
Uy.
Sobra na. Pare-pareha may isa sa mother ba?
Sipag tuloy ron mga di na sa paglakad ko ay.
Ah, si Kadyo may daghag gagmay.
Kaya pala, hindi siya nagsipag nung kayo, kaya sabi niya, ba, dalawa kami ay. Barutik.
<laughs> Kabang oh. Ngayon sulo ka na lang Loy, nagsipag ka na. Pastilan Dods.
Wala talaga, Jo. Wala talaga, ano?
Lo. Kahingi ka.
Oh.
Pulis ah, ay, pulis ay.
Bulag man, bulag.
Bulag.
Ano yan?
Ay. Kaya akong hilo brown.
Oo tayo to.
La. Kaya pala nangingi, kaya nag-ipon pala siya. Nag-ipon.
Hindi, kapag puro yung puro yung bulak na natira-tira.
Pahingi hilo Loy, may may pain ako eh.
Ha?
Pahingi hilo ba?
Oo.
Sira yung pain ko, walang hilo. Wala ba kayo hilo, Ber?
Wala na. Ay, ay, buloy oh.
Mamaya baka makahingi pa ako mamaya eh.
Wala.
Sige, basta meron. Huwag kang mag-alala.
Ano ba yan? Kanto!
Ah, kanto. Dito.
Ito!
Aba, maipit ko. Ah.
Hindi, saan mo na. Hop. Gabawas na ng tinapay. Ito. Ha?
Ah. Unsa man Loy, baliktad man siya Loy. Dapat may mga aro tuloy.
Dito nga oh.
Sige, sulatan ko yan ng aro.
Dito, dito na nga, butno.
Guhitan ko yan, aruhan ko yan.
Hindi na, butno yan.
So, mamalang ka pa sa akin. Huwag kang magbuot, kaya wag ka kabrod.
Wala doon, kita pa naman ako.
Ah, cham, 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 cham.
Ano na?
Ito.
Ano na? Malambot, yung malambot yung isa.
Mili, pag ganyan, ay, maragwapo.
Kaliwa man yan.
Kaliwa pa kang.
Tingnan mo.
Huh.
Ano?
Ni mau, ang magkabugloy. <laughs>
Pasok ka doon sa ilalim.
Wala, kunti lang pala ilo.
Paalis nga mamaya hapon.
May hapon.
Hmm, pagdating ninyo. Pagkatapos ninyo.
Wala man ding ano dun.
Ha? Dito kaya sa panang ninyo. Konti lang ba?
Sige, kunti lang pang pae lang ba? Ayan. Ayan, amigo, wala lang kaming ilo. Kunti na lang oh.
Hanger, hanger na yan ay. Hanger na.
Alis na mamayang hapon.
Hmm, ay ko.
Ha? Loy?
Hmm.
Patay na.
Kunti lang, Loy. Maliliit lang ba?
Yung titibagan ko ng umpur.
Ay, one fruit, one fruit, one fruit. Patay, lupa pala ko, Loy.
Hindi ka karon dito.
Yan mga amigo, itong hilo namin ay sabi ni Buloy ay alis na daw mamayang ano. Hindi na pala kaya, kaya bukas siguro.
Mamayang hapon na daw na.
Kaya nga po.
Kahuman.
Yan. Buti lang amigo, nakadagdag tayo ng isang bluefin at saka eleven kilos. <laughs> Stilan, yung maliliit ko mga amigo, walang hindi umabot ng dalawang daang kilo siguro.
Ang mukha Kuha nang nga andre barilis og bluepin.
Sino?
Andre.
Pauli ka?
Sa kabuok.
Blue, barilis.
Bluepin.
Dito, grabe linatak kayo na mo ba? Alas diyes na ni kaon.
Grabe, grabe bluefin dito ba nalabak.
Ang aw mao na gahi mga on mga inana.
<laughs> Ang labag na. <laughs> Wala eh. Tabaghak ng bulan ba? Sigpabot ng bulan, pasmot.
Dong, batay dong.
Kuha na lang eh.
Bulan, bulan na alas alauna
Nagataha sa pasbuan ay.
Ayun, diretso naman kayo bababa mamaya ay.
bidya na.
Malaki nga ito.
Hindi, tayo.
Wala pa man tayong ilo. Tapos, hatiin tayo ito,
Pingi ako loy. Yan loy, hindi na loy.
Ah, dahil tayo maya.
Ay, puyo mo.
<laughs>
Oy padre, ang kilo-kilo padre hapon.
Hindi lang tama lang, Roy. Hindi lang tayo kay. Yan, dito lang kami, migo. Hindi na kami dadayo kay.
Dali mo, ano yan?
Sawa na kami sa dayo.
Dong!
Sigpat, patay-patay yung ano niya.
Dali mo na yan!
Hati nga kami nito, kaya dito lang kami.
Ano, nasira na lang.
Tama na. Sige.
Hati na lang kayo, Bel!
Oo, hati nga kami.
Nasira na makina natin migo sa kadadayo.
Libero, laging kaya kami natagalan pag dating dito mga amigo kay siguro mga pitong patay yung makina niya. <laughs> Talaga, wala nang ilo. Pastilan kang bihira oh.
Para sa pa ng maritay!
Kam Huwag kang galit, Loy.
Ay, Diyos ko po.
Dapat lagyan mo plastic, Loy, para hindi matunaw. Ta. Yan. Karma. Karma strikes two times. Baliktad man yata ang lagay ulit.
Ano, bot no.
Hati tayo,
Oh.
Yan. Dito lang kami, amigo. Di, di na kami dadayo. So, lagyan natin itong ano, yelo sa ating yiluhanan. Alright. Ang huli natin ngayon ay yun nga, eleven kilos na maliliit at saka isang blue pino.
Ang twenty-six man ako kanina.
Thank you Lord sa blessing.
Dong! Dong, twenty-six kilo.
labing-siyete lang daw.
twenty-six.
labing-siyete, sabi ni Kapitan.
Ano na kayo, ano? Ay, twenty-six pala.
labing-siyete daw. Ah, Blue amigo ba, gawin niyang marami yung huli niya kahit labing-siyete lang.
Pero alam na karaw.
<laughs>
Anim! Tatlong kilo tulingan, disisiti ng karaw. Ay, ang buday.
Sinong kisi-kisi?
Disisiti.
Akala ko kisi-kisi. <laughs>
Karaw.
Ay, twenty.
Kailangan ko niya.
Anim na kilo ka raw, saka tatlong kilo tulingan.
Oh.
I-correction ko niya.
Talo pa tayo sa hulihan ni Buruloy mga amigo. Buhay na si Buruloy ngayon. Meron ba siyang black marlin na sesintahan?
Meron ako sentahan.
Meron siyang black marlin na sesintahan, amigo. Pag tatlong piraso.
May kantahan pa ako.
<laughs> Meron ba siyang... Ilang huli lahat mo, Loy?
Tatlo.
Ha?
Pangapat ang barkuda.
Tatlo? Yung sali barakuda nga.
Pangapat.
Tatlong kilo lang yun, eh.
Nakarebo na eh.
Pambihirang.
Ba, apat na kilo.
Ako tagilo barakuda.
Alright, update tayo sa next video mga amigo. Uh, kain muna kami. Gutom na. Until next video, maraming salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-ambi mo tanan. Bye-bye.